Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Congressman Zaldy Co, inatasan na ng Kamara na umuwi ng Pilipinas sa loob ng sampung araw. Palasyo, nagbabala laban sa suhestyon ni V P Sara na kidnapin si Zaldy Co.
Senador Estrada at Villanueva, hindi pa raw safe sa usapin ng budget insertion ayon naman kay Senate Pro Tempore Lacson. Unang pagdinig ng I C I, umarangkada na ngayong araw. Bryce Hernandez, buena manong humarap sa komisyon. Lalaking nagbanta online, napapasabugin ang headquarters ng P N P A C G, arestado sa Batangas. At Bagyong Nando, bahagya ng lumakas habang papalapit sa kalupaan ng bansa.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, September nineteenth, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inatasan na ni House Speaker Faustino Dy the third si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na umuwi sa Pilipinas sa loob ng sampung araw. Ito ay upang humarap umano si Co sa mga issue at sagutin ang lahat ng mga paratang laban sa kanya. May report si Brigada Haji Kaamiño. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nirevoke na ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang travel clearance ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Batay sa notice na inilabas ni Speaker Dy na may petsang September eighteenth, twenty twenty-five, inatasan nito si Co na umuwi sa Pilipinas sa loob ng sampung araw. Ayon kay Dy, ginawa ang pagbawi sa travel clearance para sa interes ng publiko at sa harap na rin ng mga isyong pambansa na nangangailangan ng presensya ni Co. Iginiit ng Speaker na ang agarang pagbabalik sa bansa ni Co ay mahalaga upang masagot nito ang mga isyong kinasasangkutan. Kapag nabiguan niya si Co na umuwi sa loob ng itinakdang panahon, maaari umano itong maharap sa disciplinary at legal actions. Mababatid na ngayong buwan lang, napag-alaman na nagtungo sa Estados Unidos si Co para sa medical treatment. Si Co ay dinadawit sa usapin ng umano'y pagsisingit ng pondo sa national budget, pati na ang sinasabing anomalya sa flood control projects. Samantala, naniniwala si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na mahalaga ang pag-uwi sa bansa ni Co dahil kahit paano ay makatutulong ito sa paghupa ng galit ng publiko.
Talagang uh, narinig naman natin yung mga revelations na naman doon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kahapon, ay uh, napakahalaga na magpakita na siya. Kasi madalas ngang papangalanan o napangalanan siya, lalo na doon sa affidavit na yung sworn statement ni Curlee Discaya, yung, yung mag-asawa, at uh, marami ngang mga, nag, mga usap-usapan dyan na he might be in the middle of all these things in so far as uh, as the House of Representatives is concerned.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, muling idiniin ni Vice President Sara Duterte na biktima ng kidnapping ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa media interview sa Tacurong City, sinabi ni V P Sara na kung nagawa raw ng Office of the President na kidnapin si Digong, bakit hindi raw nito magawang kidnapin sina Congressman Zaldy Co para mapauwi dito sa Pilipinas?
Pinangalanan na, hindi lang ako ang nagsabi, Zaldy Co at Martin Romualdez. Si Zaldy Co, hinayaan nilang umalis ng bansa. Si Martin Romualdez, hinayaan nilang mag-resign. O, nag-resign naman na, so tapos na ang usapan. Ang Office of the President, involved sila sa kidnapping ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit ngayon nawala si Zaldy Co at aalis si Martin Romualdez, hindi man lang nila magawa na kidnapin si Mar- si Zaldy Co doon sa Amerika at ibalik dito sa atin sa Pilipinas? At hindi man lang nila magawa na ikulong si Martin Romualdez dyan sa detention unit ng House of Representatives? Wala.
Muli rin niyang binatikos ang pinalit na House Speaker na si Bojie Dy dahil pinili lang din ito ni na Martin Romualdez. Samantala, nagbabala naman si Palace Press Officer Claire Castro sa mungkahing pagkitna- pagkidnap ni V P Sara kay Co. Aniya, delikado at iligal ito. Dagdag pa ni Usec Castro, ang travel ni Co sa labas ng bansa ay wala rin namang pinagkaiba sa mga foreign trips ni V P Sara kahit nauugnay din ito sa isyu ng korupsyon.
Di ba niya natandaan na mas madalas di siya magbiyahe at hinahayaan siya ng Office of the President kahit meron din nakabinbin na issue tungkol sa korupsyon na parte ng articles of impeachment? So anong pagkakaiba nun? Sa kanya, meron ng issues. Kay Zaldy Co, iimbestigahan pa lang. So, at ang payo niya is pakidnap si Zaldy Co. Another thing, it's illegal. So, ganun ba magbibigay ng suggestion ang isang vice-presidente gumawa ng illegal? Delikado yan.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Bagamat pinabulaanan na ni na Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva ang mga alegasyon sa kanila ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez, si Senate President Pro Tempore Ping Lacson, iginiit na hindi pa rin ligtas ang mga ito sa usapin ng budget insertions. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pero right now, you are saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan.
Hindi po. Hindi rin po.
Correct?
Yes, Your Honor.
So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaksyon ninyo ni Bryce Hernandez. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Sir, one second. One second only.
With the permission of Senator Estrada, please.
Yes, please.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
Maaalalang ito nga ang panibagong biruan na naganap sa pagitan ni na Senador Rodante Marcoleta at Senador Jinggoy Estrada sa nakaraang pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Ngunit sa kabila nga nito at maging sa mga nauna ng paninindigan ni na Estrada at Senator Joel Villanueva na walang katotohanan ang mga alegasyon laban sa kanila ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez, ay sinabi naman ni Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairperson Ping Lacson na hindi pa rin sila ligtas pagdating nga sa usapin ng budget insertion. Sa naging flood control hearing, binanggit ni Hernandez na ang hinihinalang six hundred million pesos na flood control projects umano ni Villanueva ay nanggaling sa unprogrammed funds ng twenty twenty-three General Appropriations Act. Sa dokumentong nanggaling kay Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian, lumalabas nga na mayroong pito o walong item sa twenty twenty-three G A A ang nagkakahalaga ng tig seventy-five million pesos na kung pagsasamahin ay aabot nga ng six hundred million pesos. Samantala, nasilip naman din ang opisina ni Lacson sa regular budget ng twenty twenty-five G A A ang tinutukoy ni Hernandez na three hundred fifty-five million pesos na infrastructure project umano ni Estrada sa Bulacan. Nilinaw naman din ni Lacson na pinayagan niya ang dalawang senador na harapin ang nagkaakusa sa kanila bilang pagkilala rin sa kanilang basic rights. Sa kabilang banda, umaasa naman si Estrada na magiging patas at makatarungan ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure para malinis na rin ng tuluyan ang kanyang pangalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nanawagan si former Governor Chavit Singson sa binuong Independent Commission for Infrastructure na unang imbestigahan ang mga flood control project sa Ilocos Norte na balwarte ni Pangulong Bongbong Marcos na hawak umano ng mga Discaya. Hinikayat niya rin ang mga estudyante na tumigil sa pag-aaral hanggat hindi bumababa sa pwesto ang mga korap na opisyal ng gobyerno. Para sa detalye niyan, may report si Brigada Jigo Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isiniwalat ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson na mga kumpanya ng mag-asawang Discaya ang may hawak ng ten billion pesos flood control project sa Ilocos Norte na balwarte mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Singson, imposibleng hindi ito alam ng Pangulo. Kaya nananawagan siya sa binuong Independent Commission on Infrastructure na ito ang unang imbestigahan.
Sino naka-corner? Yung mga Discaya. Eh sila ang contractor nila eh. Ba't para, ba't pala, imbestigahan nila muna yun? Nandun na lahat ang kalokohan.
Ayon kay Singson, magagaling ang mga miyembro ng binuong I C I kabilang na sina ex-D P W H Secretary Babe Singson at Baguio City Mayor Benjamin Magalong, kaya tiwala siya sa mga ito. Samantala, nanawagan naman siya sa mga kabataan na pangunahan ang mapayapang rebolusyon kontra korupsyon.
Ang mga kabataan at mga estudyante ang magli-lead ang rebolusyon na ito. This is not for ourselves, this is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila. Sila mag-lead itong rebolusyon para matanggal ang graft and corruption.
Giit ni Singson, importante ang edukasyon pero kanyang suhestyon, dapat huminto muna raw ang mga estudyante sa pagpasok hanggat hindi bumababa sa pwesto ang mga korap na opisyal.
Ngayon, kung ayaw nila mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante. Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo ito, dahil kinabukasan nyo ito. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo.
Hinihikayat niya rin ang mga opisyal ng P N P at militar na payagan ang mga anak nila na sumama sa protesta laban sa korupsyon. Kailangan na raw tumayo ng mga kabataan dahil sa wala nang mangyayari sa gobyerno. Dahil mismong si Pangulong Marcos, walang isang salita. Giit pa ng dating gobernador, hindi raw magiging presidente si Pangulong Marcos kung hindi dahil sa kanya. Ayon kay Singson, wala naman daw siyang tampo sa Pangulo, pero galit ito sa kanya dahil wala raw itong isang salita sa kabila ng naitulong niya dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagsimula na ang Independent Commission for Infrastructure o I C I sa kanilang investigasyon hinggil sa mga anomalya sa infrastructure project ng pamahalaan. Kabilang sa humarap sa komisyon sina Bulacan First District Engineer Bryce Hernandez at dating D P W H Secretary Manuel Bonoan. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Buena manong humarap sa unang pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o I C I si Bryce Erickson Hernandez matapos siyang isubpoena kahapon. Kaugnay ito ng investigasyon ng komisyon hinggil sa mga maanumalyang flood control project sa First Engineering District ng Bulacan. Kasamang tinalakay sa investigasyon ng I C I ang mga pahayag na ginawa ni Hernandez sa mga pagdinig ng Senado noong September eight at sa Kamara noong September nine. Mula raw sa simula ng pagdinig ng I C I, freely at buong kusa na sinagot ni Hernandez ang lahat ng katanungan ng komisyon. Ayon kay I C I Special Advisor and Investigator Benjamin Magalong, mas malaman daw at free-flowing ang mga ibinahaging impormasyon ni Hernandez sa komisyon.
Yes. Mas uh, so, mga detalye, very relevant, very sensitive information.
How would you describe yung information na binigay niya in terms of your investigation?
Yeah, magandang lead.
Will this be a blueprint?
Yeah, magandang lead ito para sa mga investigador. Sabi ko nga, lahat, uh, lahat ng mga relevant na information eh ibinigay niya.
At bilang patunay raw ng kanyang kooperasyon, isinuko ni Hernandez ang isa sa kanyang mga luxury car. Ito ang isa sa luxury car ni Bryce Hernandez na G M C Denali na isinurrender nito sa I C I ngayong hapon. Mismong si Hernandez ang nag-abot ng susi ng sasakyan kay I C I Chairperson Andy Reyes. Ayon naman kay I C I Special Advisor Benjamin Magalong, may iba pang mga luxury car si Hernandez na isusurrender sa mga susunod na araw. Kasama dito ang kanyang Ferrari na nagkakahalaga daw ng fifty-eight million pesos at ang Lamborghini na nagkakahalaga ng thirty to forty million pesos.
Custody ng I C I.
And then, eventually,
Tapos eventually, kanyan, i-auction yung mga yan. Pero merong proseso lang.
Sir, si Secretary
Pero ngayon, ay mabuti pa na i-consolidate muna lang.
Samantala, kinumpirma rin ni Magalong na humarap din sa komisyon si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan. Pero ipinauubayan na nito kay Chairperson Andres ang pagbibigay ng iba pang detalye. Asahan naman daw na halos araw-araw ang gagawing hearing ng I C I. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang lalaki ang naaresto sa Batangas matapos magbanta online na pasasabugin ang headquarters ng P N P Anti-Cybercrime Group. Nag-ugat ang operasyon sa isang serye ng mensaheng ipinadala sa Facebook page ng A C G na agad tinutukan ng mga otoridad. Ang suspect na gumamit pa ng dummy accounts, aminado sa kanyang nagawa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaga nitong September ten nang arestuhin ang lalaking ito sa Batangas City. Sospek ang lalaki sa pagbabantang pasasabugin ang headquarters ng P N P Anti-Cybercrime Group.
Ikaw ay inaaresto namin sa bisa ng isang warrant of arrest sa kasong grave threat, Article two eighty-two in relation to R A ten one seventy-five.
Ayon sa A C G, March four ngayong taon nang unang makatanggap ng pagbabanta ang kanilang opisina sa pamamagitan ng kanilang Facebook page. Batay sa investigasyon, tatlong dummy accounts ang ginamit ng suspect sa pagpapadala ng mensahe. Pero dahil sa pinagsanib na puwersa ng Cyber Patrolling and Intelligence Unit at Cyber Response Unit ng A C G, natukoy ang pagkakakilanlan ng suspect at nakuha ang mahalagang impormasyon tungkol sa kanya. Noong March seven, naghain ng reklamong three counts ng grave threat ang A C G laban sa suspect at nitong September nine, naglabas ng warrant of arrest ang korte na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto.
Ito nangyari noong March uh, twenty twenty-five at kaagad tayong uh, nagsagawa ng investigasyon. Uh, we were able to identify the uh, suspect uh, to include the location. No? So we were able to file a case for uh, three counts of grave threats, and uh, just recently uh, we received the warrant of arrest against the suspect. So we immediately implemented the uh, warrant of arrest, uh, resulting to the arrest of the suspect.
Pagtitiyak niyang siniseryoso nila ang bawat banta na maaaring makapinsala sa publiko.
Alam naman natin na noon pa man, marami ng mga banta sa iba't ibang opisina ng gobyerno, no? Nag-i-email at uh, nagsasabi na mayroong bomba at sasabog. So tayo talaga ay patuloy na nagmo-monitor sa mga ganitong uh, uh, gawain ng ating mga ibang kababayan. So dito, nagpapatunay na yung mga kababayan natin na magsasagawa ng mga ganitong uh, activity ay talagang uh, tsatsagain namin para lang ma-identify at mahuli itong mga suspect.
Aminado naman ang sospek na sinadya lamang niyang kunin ang atensyon ng P N P A C G sa pamamagitan ng pananakot. Pero nagkamali siya ng hinamon. Nakakulong na sa custodial facility ng P N P A C G ang sospek habang hinihintay ang commitment order mula sa korte.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, mag-ingat po dahil lalong lumakas pa ang bagyong Nando. Ayon sa PAGASA, huling namataan ito sa layong nine hundred five kilometers silangan ng Central Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa eighty-five kilometers per hour at bugsong aabot naman sa one hundred five kilometers per hour. Batay po sa datos ng Weather Bureau, maaaring maglandfall ang bagyo sa Babuyan Island sa Lunes ng hapon o Martes naman ng umaga. Inaasahan namang lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility sa Martes ng hapon. Kaya mga kabrigada, nakikitang patuloy pang lalakas ang bagyong Nando at posibleng maging isang super typhoon sa Lunes. Samantala mga kabrigada, naka-red alert na po ang N D R M C dahil sa bagyo.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.